Hindi naman ako i-scam eh. Ang ano lang.
Ayan, nag-reply na siya sa akin eh.
Ano sabi?
Okay, kanina. Ayun.
Ba't ako hindi nagre-reply? Kasi naglagay siya ng presyo.
Oh.
350 yung nandun.
350?
Oo. Kasi wala naman siya nilagay eh.
Sabi niya sa akin 600.
Di ba?
Ah?
Pwede ko siyang i-report.
Oo, di okay lang naman report mo boss para at least, di ba?
Oo nga. Bali magkano lahat ng ano yung sa transport?
Sabi niya sa akin 840?
Ha?
840?
At 840.
Eh ano daw yun eh, 500 tapos yung, ay 600 tapos 194 yung ano.
194?
Oo.
Yeah, what's up mga tol? Punta tayo Manila. Meron tayong pagbibigyan at pag-abutan ng tulong na naputulan ng kadena sa Manila. So I'm from Las Piñas pa. So tara, samahan niyo ako. Umorder siya online tapos ako pupunta doon magbigay ng tulong. Kunyari, bababayaran ko sa kanya. So ito. Let's go! Ayun, di ako makabidyo eh. Wala yung cam ko. Lobat. <laughs> Bigla na to, bigla. So, dito na ako ulit sa 168. Punta ko na. Nandun siya sa may harap. Alright, tara. So ayan, tawagin natin siya ulit kasi di ko siya makita eh.
Tawagan ko na siya at ito na ang aming pagkikita.
So, ayun mga paps, nandito na siya. Ayan.
Hi Pops!
Ay, Paps.
<laughs> Saan ka? Saan motor mo?
Ando sa loob eh.
Ha?
Ando sa loob.
Ah, paano ikaw gagawa? Ah, may pasok ka pa?
Naka-duty ako. Pero pwede mo na ipasok yung motor mo doon. Pwede ka naman mag one way dito eh.
Ah, okay.
Oo.
Gagawin mo yung, paano yan? Motor gagawin mo pa?
Eh, ano ko na lang yung kadena.
Hmm.
Oh, yung chain.
Ano trabaho mo dyan?
Guard ako.
Ah, gwardiya ka dyan.
Oo. Ah, okay. Magkano lahat?
Pang ano ka pa? Pang 24 hours? Uy.
Oo.
Ha?
Oo, straight ng duty ko eh.
Ah, okay. Saan ba na uwi?
Antipolo pa.
Ah, Antipolo ka pa?
Oo.
Oh, okay. Galing pa ako Las Piñas eh.
Ah, oo, kaya nga eh.
<laughs> Oo. So ano, punta mo natin para makita ko rin yung motor mo para kung ano, ha?
Dito na lang.
Sundan kita, sundan kita. Ayan, sundan natin siya. Wait lang mga paps ha. Gagawin mo na ba? Hindi pa.
Hindi, gagawin ko na sana kung ano.
Pauwi ka na ba? Hindi pa.
Pagkatapos, uuwi rin ako kasi talaga wala na ako pasok. Bukas papasok ko eh.
Ah, okay. Sige, tignan natin dito. Try natin. Tulungan kita.
Ayan, nandito na ako. <laughs> Eto right mga tol. Eh, ano natin, idol natin sila katagumpay. Eh, try natin, di ba? Makapagbigay man lang tayo ng konting kasayahan, tsaka tulong. Kaya yung feeling, masarap din yung feeling na nakakatulong eh. Kunyari, papabayaran ko sa kanya to ng mas mahal. Alright, tapos, yun, ipaprank ko siya. <laughs> Nandito kami sa 168 Shopping Mall sa gitna, alright? So, ayan. Wait lang, tanggalin ko lang yung helmet ko.
Dito eh.
Ay, ganon.
Parang pa-Ducati.
Oo, ang galing nga, ano? Parang Ducati na rin yung sa'yo. Ayan, ito yun.
Ah.
Pinadala ng tropa eh.
Oo nga. Bali magkano lahat ng ano yung sa transport?
Sabi niya sa akin, 840?
Ha?
840?
At 840.
Eh, ano daw yun eh, 500 tapos yung, ay, 600 tapos 194 yung ano.
194?
Oo.
Tingnan natin.
Lolo ko yun ah.
Ayan, 200 yan.
Ha?
200.
200?
Oo.
Magkano ba yan, boss?
1,000 to eh. 600 lang pa rin ako rito eh.
Sige. Dito, <laughs> joke lang guys. <laughs>
Hindi nga.
Dito, <laughs> joke lang. Yan, tol. <laughs>
Ah! Nagpa-vlog ka ba? Ha?
It's a prank! <laughs> Hindi, tol. Joke lang, joke lang. Di, sa'yo na yan. Okay lang ba naka-video ako? Hindi, tol, okay yan. Kasi yan talaga, nasa bahay yan. Hindi ko rin alam na 130 yung kailangan mo. Meron pa akong 130 sana ata doon.
Oo.
Oo, eh. <laughs>
Hindi, babayaran ko yung ano.
Hindi, pare, okay na yan. Ano naman yun, Holy Week ngayon, tsaka Ramadan, medyo, di ba?
Ah, shit, na-prank ako.
<laughs>
Anong YouTube mo, kuya?
Ano na lang yan, tol, tulong ko lang sa'yo yan. Kasi hindi ko naman ginagamit yan.
Ano yung ano mo?
Binibenta ko yan matagal na, pero hindi ko na rin nagagamit yan.
Oo.
<laughs>
Ano yung YouTube mo, kuya? Shit, na-prank ako.
Eh wala, andyan na yung pangalan ko. Sasabihin ko na lang din, di ba?
Oo.
Eh, yung sa YouTube ko, ano lang naman, Joseph Bersaluna Vlog, yun lang.
Ay, yun.
Oo, Motoriders PH ako sa Facebook page ko, pero <laughs>
Lalagay ko to. Ay, shit. Pinanano ko Ako na kuya. May camera ako doon, di ko binuksan.
Oo.
Yung ano ko, dapat bubuksan ko kasi pag dumating, ayusin ko to, tapos iba-vlog ko rin.
Oo. Ah, gano'n.
So shit, na-vlog, na-prank ako rito. Ako ba yung na-prank dito?
<laughs> Sobrang ito, tol. No, ano lang, hindi. Kasi wala akong magawa. <laughs> Wala akong magawa kasi sa bahay kanina. Kakatapos ko lang maglaro ng basketball, kaya ako natagalan.
Oo.
Oo, bigla ka nag-chat. Sabi ko, wala akong maisip. Wala. Sabi ko, check ko yung background mo. Sabi ko, parang ang layo pa ng pinanggalingan mo.
Ang
Kaya, tapos sabi ko, sige, kahit naman, meron naman ako extra dito. Ibibigay ko na lang sa iyo yun. <laughs> Sabi ko, tatry ko nga.
ako rito. Siguro kuya, Pops, nagbibideo ka na kanina pa yung iniilaw mo ako, no?
Ah? Tawan. <laughs> Kanina ba ako naka-video talaga? Ang init na nga ng cellphone ko.
Oo.
Wala kasi yung ano ko eh. Wala yung...
Dashcam mo? Ano yung dashcam mo rin?
Oo, kasi nalobat. Ako yan, yun nandyan. <laughs>
Shit. Lalagay ko mamaya yun, iba-vlog.
Ayos lang ba, tol?
Na-prank po ako niya. Galing, galing mag-prank.
<laughs> Hindi.
Kahit busy siya, alam mo, napuntahan pa niya ako rito.
So, hindi. Inano ko lang kasi wala rin ako magawa. Sabi ko, eh, try ko na lang. Eh, nagsisipag ka sa ano mo, buhay.
Oo. Sabi ko nga, wala tayong asawa, wala tayong jowa.
Buhay mo yan eh, di ba? Oo.
Kumbaga, priority natin yung family sa
Oo. Yan, tama. Tol, actually, ganyan din ako.
kasi pag natapos naman natin yung mga dream natin, wala na tayong problemahin.
Siyempre. Oo, di ba? Eh, ako, ito...
Kaya sa mga may mga babaero dyan, ako, kayong puro gastos sa babae.
<laughs> Oo.
Gastosan niyo yung pamilya niyo, huwag yung puro babae.
<laughs> Ayun, tama yun. May gusto ko bang i-shoutout mga tropa dyan? Ayan.
Shoutout ko si Ace Manuel na gumagawa ng Fiberworks yun, shoutout.
Ayun. Shoutout kay Pops.
Kita-kita tayo sa Marilaque.
Oh, ayun. <laughs> Oh, di ba, mali mo, si Pops, magkikita kami soon sa Marilaque.
Pag in-invite ako ni Pops, pupuntahan ko talaga siya.
Actually, yan. Oo.
Kahit malayo siya.
<laughs> Ayan, actually, tol, hindi naman ako mayaman, di ba? Ayan, China bike lang tayo. Ang sa akin lang, at least, di ba, meron akong ganyan, eh, itutulong ko na lang, sabi ko, ano naman sa loob ko. At saka Holy Week ngayon, Ramadan din ngayon.
Oh, Ramadan.
So sa mga kapatid natin, mga Muslim, di ba? Ayan, so
Shoutout sa mga Muslim, yan.
tol, salamat ha. Hindi, <laughs> niloloko ko sa kanina pa kasi sabi ko sa kanya, 600 plus, <laughs> oh, 600 plus 200, 194.
Itatag ko to, tanong mo. Tatag ko siya, Pap.
<laughs> Sabi ko sa,
Sa mga subscriber niya, tatag ko siya, tingnan niyo. Prank.
<laughs> hindi. Sabi ko, isip-isip ko, gayahin ko nga sila Jawo, gayahin ko sila Team Katagumpay. At least, maramdaman ko kung ano yung feeling nila na mangpa-prank, tapos yung pala, magtutulong ka ng kahit papano na meron ka, di ba? Hindi naman tayo nag-angad na mag-subscribe kayo sa akin, ganito, ganyan. Kasi bira eh, hindi naman sa atin makatulong lang. Gusto ko lang may konting tulong kasi meron talaga ako. Naka-stock sa bahay ko niyan.
Galing, galing. Promise, guys.
<laughs> Shout out, Pops.
Kung mapapanood niyo to sa vlog niya, ako kauna-una.
<laughs>
Gabi pa, pero pinuntahan pa niya ako alas Tignan mo yung time niya, ibis na matutulog na lang siya.
<laughs> Ayun, yun.
Pinuntahan pa niya ako rito. Ako pagod ako sa trabaho pero siya alam ko pagod din.
Oo. <laughs>
Pero yung makatulong siya, taas na tayo dyan mga guys.
Yun, yun. <laughs>
Mamakmak pa siya Las Piñas hanggang dito. Isipin nyo na gabing-gabi na. Imbis na pahinga kung may biyahe pa siya kinabukasan.
Oo, anong oras na ba? <laughs> Oo, ayan. At least linggo naman bukas, wala naman tayong trabaho. Di ba? So, ayan. So, ang ano lang nito, yung aral lang sa vlog kong to is hindi yung prank ha. Nang prank lang ako at least para maano siya, may onting twist yung ano namin, yung video.
Ngayon bibigyan ko siya ng twist. Ay ayaw ko siya kumain sa labas.
Oh <laughs> yeah. Kahit ako siya, boss.
Oh, ay.
Pops, thank you, thank you. So, yun. So, what's up mga tol? Na-prank ko siya. This is my second ever vlog yung may pampaprank. Kasi my first prank na vlog is yung it's like last year, no, sa Motoboot dyan sa may Congressional. So ayan. <laughs> So ayan, antayin natin si Pops kasi gusto niya magmerienda siguro sa labas. So ayun. <laughs> Okay. Oh, nalobat ako actually ano, hindi ko to inisip. Biglaan lang din to na may nag-chat sa akin na ganyan, bibili ng kadena. <laughs> Ayan, si Pops. Tapos, ayun, naisip ko lang na biglaan lang to, biglang vlog lang to, at saka yung pangpa-prank. Inisip ko lang to habang nasa bahay ako. Sabi ko, titignan ko kung ako na mag-aatid kapag hindi naman mukhang ulan. So, titignan ko yung langit. Sabi ko, okay na to, bahala na. Mukhang di naman <laughs> ulan. Sabi ko, sige, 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 punta ako na si Pops.
Tandaan niyo to ha.
<laughs>
Prankster na to.
So yun, lalabas muna kami, no. Balikan ko kayo. <laughs> So what's up mga Paps, nandito kami sa Divisoria. Niyaya niya ako kumain. Siguro gutom na rin kasi kanina pa yan eh. Kanina pa ata, mukhang pauwi na rin siya. So dito kami sa Divisoria. What's up? <laughs> Guys, so ayan, oh, ayan, dito kami sa Divisoria, no.
What's up, guys?
Ayan, ayan. Alright, dito kami sa ano, street ng Binondo yata ito. Basta.
Hi guys, what's up?
Actually, madaling-madali ako pag tapos ko maligo kanina. Diretso ako dito. Sobrang bakbak ako kasi ayokong asado na ako matagal. Simula nang magkausap kami. So, ayun.
Late na, di ba? Imbis na matutulog na siya. Pumunta pa siya sa akin.
<laughs> So, ayun, balikan ko kayo mamaya guys. Usap muna kami. <laughs> So, ayun, Paps, ano, thank you ah.
Tapos ko rin.
Salamat sa ano.
<laughs>
Mabuting tao to. Salamat sa bigay.
Thank you, Pops. Ha. Hindi ko inaano yan. Talagang kusang loob ko lang yan. Wala lang akong maisip kanina talagang.
Expected talaga yung ginawa niya.
<laughs> Hanggang sa susunod, no?
Ah.
Shoutout kay Pops. Uwi na ako, gabi na. So, let's go. So, ayun, nandito na tayo sa City Hall. Pakita ko na saglit yung ganda ng Manila. <laughs> Oh, di ba? Ang ganda ng Manila, oh, di ba? Alright. Oh, makikita niyo naman. Di ba? Dito pa ako sa kalagitnaan ng Manila. <laughs> Gusto ko lang makita yung ganda ng Manila. Ayan. Alright. So tara, uwi na tayo. Wala tayong camera ngayon.